Guys, nandito po kami ngayon sa airport sa Ninoy Aquino. Ngayon parating po ang aking anak na seaman. So meron po akong challenge. Kasama ko po ang girlfriend ng aking anak. So sino po kaya ang unang yayakapin? Yung pamangkin niya o ang kanyang miss na miss na girlfriend? So abangan guys! Ay, anak! I love you! I miss you! Oh yes! Hello guys, good morning. Time check, one thirty A M At nandito po kami ngayon sa airport kung saan susundo na po kami sa aming seaman. Yan. Aba nako, nine months din po ang nakakaraan. Alauna na ng madaling araw, gising pa ho. Ayan. Oh, makikita mo na ang Toto Ninong. Oh, yes. So, now guys, ayan, ito po yung pinakamasayang moment, yung susundo na.
Wala na.
Parang kailan lang, nine months. Sobrang busy sa pagbablog. So, ito, uuwi na agad ang aking seaman. Ito po yung aking pangalawang anak, guys.
Nandito po kami sa N A I A Airport kung saan susunduin po ang aming kapatid.
Asa na kaya ang aking anak? Ay, hindi! Hello guys! Dumating na po yung aking anak. So, meron po kaming ano, kung sino unang yayakapin? Sino kaya guys ang unang yayakapin? Ganun, ganun. Uh, sino kaya? Ay, anak! I love you! I miss you! Wala! Siya din, siya din na nagwagi. Guys, dati, si Mister yung sinusundo namin. Ngayon, anak ko na. Oh my God. Laki mo na, anak! Laki mo na! Laki mo na, anak! Hindi ako pinili. Anak ka! Paano yan? Meron kaming hulaan. Sino unang yayakapin? Ang una mo niyakapin.
So happy together! Ulit, ulit, ulit.
Taas pa yata ikaw eh.
Si Chris, si Chadi mo na. Ah, Chadi, ikaw muna. Iyon! Ang best friend! Oh, lakad kayo doon. Lakad kayong apat doon. Yun!
Ito na pinakamatangkad oh.
Yo!
Yeah!
Nabuo din ang apat kong anak! Abangan ang ating gwapito na si Nilnel sa ating
Ah!
Ang
vlog.
Nasa loob yan.
Diyos ko, pogi ng aking anak, seaman na seaman. Ay! Ano na feel mo?
nervous.
Excited! Oh my God! <laughs> Napipil kaya pag nadating si Mister.
Oh, ganito pala feeling na tito.
Oh, yes! Karating kita sa sige! Wow, ang dami naman chocolate.
Para sa buong barangay.
Sa buong barangay. Ang bilis ng panahon, guys.
Four nineteen.
Nine months ang naging kontrata ko ng aking anak. O M G. Thank you, Lord. Maluwalhating dumating ang aking anak.
Shoutout sa mga ano ko dyan.
Thank you, Lord. Yay!
Wow! Nagising ka na!
Andiyan ka pala!
Ano daw?
Andiyan ka pala!
Kala ko di ka kasama.
Biglang umahabol.
Wala nang camera kita.
Tata!
Pinagmamasdan.
So now, guys, ayan buo na ang aking family! Yahoo! Oh, ayan guys, siksikan ho.
Nakaangat na nga aking paa.
Ayan, yun ang girlfriend ng aking anak.
Ah, ah,
Oh, ayan si Chadi, ang lola. Ayun, si Jean.
ako na po magkakajowa.
Ayun ang three boys. Siksikan doon.
Ako na ang sunod magkakajowa.
Oh, yes!
Yeah! Nauna.
Suntok. So now guys, maghahanap lang po kami ng hotel at kami po muna ay tutulog para meron po kaming lakas para magala mamaya. So let's see kung may mahanap kami ng hotel.
Baon tae!
Na. So thank you Lord, nakapunta na po kami ng Italy sa wakas.